Unsa man?
Kansan?
Stress. Guys, kaon ta og tinibuok na manok. Balibhon pa ni. Balibhon pa. Parat. Parat pa na ba? Asa ka mo dapit padung sa City Hall, no? Mag-Google Map lang ko eh. Huwag ko katuod na.
Kain tayo ng almusal, guys. So ngayon po pala ay ihahatid ko na po yung aking kapatid dun sa airport. So babalik na po siya sa guys, sa Mindanao. So matagal naman to siyang makabalik ulit dito sa Cebu. So kain tayo ng tinibuok na manok, guys. Bali, dumaan po pala kami sa Titay's, guys, upang bibili siya ng mga pasalubong para dalhin niya dun sa Mindanao. Kasi itong Titay's, sikat ito sa amin. Maganda yung mga ano dito, yung mga tinda like chicharon. Marami itong mga guys, mga pasalubong na gusto mong dalhin kung saan ka magpunta. Like for example, kung pupunta ka ng ibang bansa or sa Mindanao or Manila. So ito yung magandang i-recommend ko sa inyo kapag pumunta kayo ng Cebu. So dumaan kayo dito sa Titay's kasi hindi talaga kayo anong tawag nito? Bali, magkamaling pumili ng kanilang mga product kasi napakasarap talaga, guys. Lalong-lalo na po yung kanilang utap. Sobrang sarap ng kanilang utap. Ayan. So pili-pili muna yung aking kapatid. So meron kasi ditong tatlong set. Merong utap, rosquillos. Ewan ko kung ano yung pangalan nung isa. Ayan. Meron din sila dito guys, banana chips, mango, dried mango.
Ito. Parang ginani ram ko to. Asa? Asa kani? Dito. Kani humog man niya, lami kini.
One. Oh, tara, 375. Dami. Sige. Mura ni. Dito ra nimo.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours Life lessons come one in a dozen.
Medyo malapit na po kami sa airport, guys. So ipakita ko po muna sa inyo yung aming madadaanan dito, no? Dito sa Lapu-Lapu City. So mag U-turn po pala ako, guys, kasi pumunta muna kami sa boarding house ko upang mag-CR yung aking kapatid. Yun nga, masakit yung kanyang tiyan, guys. Medyo masama yung kanyang pakiramdam. So kaya ayan, pumunta muna kami dun sa aking boarding house. Kaya mag U-turn ako papuntang airport. So dito ako mag U-turn, guys. Ayan, so medyo kabisi-kabisado ko na po yung daan dito sa Lapu-Lapu City, guys, no? Mas maganda talaga kapag pag meron kang motor kasi mapupuntahan mo kung saan mo gustong pumunta, at saka very important na meron kang license, no? Paano kapag wala kang license tapos meron kang motor, so hindi mo din magagamit yung magagamit mo lang pero matatakot ka kapag meron checkpoint, di ba? So mahuhuli ka ng mga pulis. So dapat may license ka at saka rehistrado yung motor para iwas disgrasya at saka iwas huli sa mga pulis, di ba? Ganun lang. Yan, papasok na po kami dito sa airport, guys. Ayun. So medyo hindi traffic ngayong araw kasi hapon, alas 2 yata, hinatid ko na yung aking kapatid kasi sabi niya hindi na daw niya, ay doon kasi sa boarding house, medyo malayo-layo yung aking boarding house kaysa papuntang airport. So kaya yan, nag-decide siya na pumunta na lang ng airport kasi doon daw medyo malinis yung CR. Sinabihan ko kasi siya na wag muna siyang pumasok sa airport kasi matagal pa naman yung kanyang flight, alas 6 pa ng gabi. Pero kapag doon daw sa City Hall, pupunta kasi ako ng City Hall, guys, pagkatapos paghatid ng aking kapatid kasi kukuha nga ako ng health card. Kaso yung andon, yung CR doon ay hindi malinis. Ano doon yung CR, guys? Ano tawag nito? Medyo anong tawag nito ha? Madumi yung CR nila doon. So kaya mahihirapan ka sa pag-CR tapos wala pang balde at saka tabo. So kaya ayun, hinatid ko na lang yung kapatid ko dito sa airport kasi maganda yung CR dito sa airport, merong naglilinis at saka kompleto pa sa mga gamit.
Uli na yung kapatid ko, guys. Uwi na siya ng Mindanao. Dala siya ng titays. Utap. Saan ang usa dyan? Galita og kanang kuan. Kaya. There's airport. Sa babaw. Departure. Saan di oras de?
Launa ko
Hapit na alas 2. Hapit na alas 2. Oh, ito eh. Ano matos babaw? Aga tas kilid. Cha. Cha. Cha cha cha. <laughs> Si Nanang, kaya to, kaya to si Nanang. Si Nanang, kaya to. Laksa ko to dito. Eh. Di may akong nang na. Alas 6 ang imong kuan, no? Ang imong lupad? Alas 6 ang lupad? Oh, 6 yung kanyang an, guys. Lupad. Lupad pa dong dun sa Davao. No. Asa mas dool san anda? Ay. Oh. Asa mas dool ang Davao ang kuan? Ang dol sa to ba? Ang Jinsan, no?
Gata gimartis ko man. Kagwang mo na akong jogging pants, guys. Alam niyo ba yung Marsiko? Yung dumidikit ba kapag magsumok kag banwa. No. Kata diha. There's the front. Huh? Bulinga sa akong jogging pants eh. Bulinga sa jogging pants sa sapatos. <laughs> Kagwang na, guys. Ayun guys, bali nahatid ko na yung brother ko, guys. So ayun, mag-boarding na siya dun. Alas 6 pa kasi yung kanyang lipad. Then malapit na mag alas 2. Sakto-sakto din. Tapos ako pupunta ako dun sa City Hall. Meron na kasi akong andun guys, kunin ba. Kukuha ko ng health card. Kanina sana yon. Kaso nakulangan yung aking requirements. So kaya nagpa ano ko kanina, nagpa-HIPAA A. Kulang kasi. Tingin-tingin tayo baka maligsan ta diri ba. Okay. Ano? Tayo sa likod. Tayo sa likod. Surprise. Thank you.